Pinababawi ng ilang commuters group ang provisional fare hike sa mga jeep kapag patuloy pang bumaba ang presyo ng petrolyo. Desidido pa rin naman ang mga transport group na lalo pang itaas ang pamasahe. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Big time oil price rollback ang sumalubong sa mga motorista ngayong araw. 3 piso ang bawas niyan sa kada litro ng diesel at 70 sentimos naman sa gasolina. Higit 2 piso ang tapya sa per litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, dulot ito ng pagbaba ng demand mula China, gayon din ang pagdami ng supply sa world market. Mukhang pababa pa raw ang presyo ng langis hanggang sa unang quarter ng 2024.
Talagang mukhang tutuloy-tuloy na itong pagbaba unless meron na namang gawin, unless may gagawin na namang pronouncement itong OPEC kung ano-ano namang cut ang gagawin at lumala ang tension.
Sa kabila nito, desidido raw ang mga transport group na ituloy ang petisyong dagdag na 5 pisong singil sa pasahe sa jeepney. Agosto pa na magsampa ng petisyon ng mga transport group sa LTFRB para sa pagtataas ng singil sa pasahe sa jeepney. Noong mga panahong iyon, napakamahal ang produktong petrolyo matapos magdesisyon ng Saudi Arabia at ng Russia na magbawas ng produksyon. Pero mula Agosto hanggang ngayon, napakalaki na ng ipinagbago ng presyo ng langis. Ngayong araw sana ang pagdinig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon. Pero ipinagpaliban ito sa ibang araw. Hindi naman daw titigil ang mga transport group sa panawagang fare hike.
Wala ho tayong panghahawakang bababa na yan. Kasi ang style ngayon dyan, bumaba ngayon ang presyo, sa isang linggo parang siso yan eh. Biglang tumataas yan.
Sa pananaw naman ng ilang grupo ng mga commuter, dapat nang bawiin ang pisong pansamantala o provisional fare hike kapag bumaba na sa 57 pesos ang diesel. Nasa 60 pesos sa ngayon ang retail price nito.
Hindi kakayanin yung mga dagdag na pasahe kasi alam nyo, hindi lang naman pamasahe ang pinoproblema ng mga pasahero, no? Dire-diretso po yung pagtaas ng pagkain, may food inflation tayo, sumasabay ngayon yung transport inflation. Huwag naman po sana pahirapan pa natin lalo yung mga tao.
Handa naman daw ang transport groups na bawiin ang provisional fare hike oras na pumatak sa 57 pesos ang diesel. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.